Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers. Sa pagpapatuloy sa kampo ni Shifu, lubhang nabahala si Shifu sa mga kamalasan na nagaganap sa kanila.
Shifu, kailangan mo daw ako?
Yes! Dahil malas na! Nahuli na ang mga sleeper agents natin!
Pero paano?
Natuntun na nila ang operations natin. Ewan ko paano. Oh! I-ready na ang speedboat! Tara! Hurry up!
Yes! Yes, Shifu.
Sa isang tagong lugar nagtago ang tumakas na si Shifu kasama si Chantal.
Shifu, take this. Pampakalma.
Paano ko kakalma? Pinasok na tayo, napatalsik pa. Sino kaya may kagagawa nito?
Huwag kang mainip, Shifu. Malalaman mo rin ang totoo sa lalong madaling panahon. Take this.
Ano pinainom mo sa akin?
At nakatulog si Shifu dahil sa inilagay na pampatulog ni Chantal sa alak. Nang magkamalay si Shifu ay nasa loob na siya ng isang selda ng Defenders.
Where am I? Where's this? How did I get here?
Shifu, patawad. Pero may katungkulan ako na dapat kong tuparin. Sana mapatawad mo ako.
No! Hindi kita mapatawad! I will get you for this!
Sorry, Shifu. Pero trabaho lang. Walang personalan. Agent na ako noon nung nakilala kita. Kaya hindi ko alam ang pagkatao mo. Kaya patawarin mo ako. Pero alam mo, mahal na mahal kita. Yan ay totoo.
I love you! But ginawa mo ito sa akin, siguraduhin ko sa'yo, babalikan kita!
Taas noong isisigaw, WPS akin ka.